Hi guys, welcome to my channel. For today's video guys, papakita ko na naman sa inyo guys kung paano ako maglinis ng sapatos guys. Ang gagamitin pala natin ng panglinis guys. Ito guys, baking soda, saka Colgate guys. Ito lang ang panglinis ng sapatos guys. Saka itong toothbrush guys. Ito lang mga kailangan natin guys. Pero bago natin linisan ng sapatos guys, intro muna tayo. Ito pala ang lilinisan natin sa sapatos guys. Ang dumi, ang dumi-dumi niya guys. Oh. Sobrang dumi niya guys. Ito guys oh. Yung mga dumi-dumi niya guys. Puro alikabok. Ito guys oh. Kaya lilinisan natin na yan guys. Ang una natin gagawin guys, basahin muna natin sa gilid-gilid guys. Basahin natin lahat guys. Basahin natin ng tubig bago natin ano ng Colgate. So ayan guys, na basahan natin. Ito kagad guys. Ilagay na natin itong iodized guys. Dito lang natin ilagay guys. Ilagay natin sa gilid. Ito. Ilagay natin dyan. Pagkatapos itong Colgate kagad guys. Ito. Kasi kuha na natin dito guys. Lalagay na natin ng iodized sa pwede na natin siya guys dito ikuan. Linis. Ano na guys, maglinis nito guys. Ganito mga sapatos yan guys, oh. Sobrang dumi guys, oh. Guys, halo lang natin yan siya guys. Guys, oh. Yan, oh, madaling kuhan siya guys. Tanggal. Ito talaga palinis sapatos guys. Huwag niyong gamitan ng anong kuan guys, yung powder. Pang ano. Ayan guys, oh. Wala na yung itim guys, oh. May konti pa. Para mawala yung mga dilaw-dilaw guys. Ganun na maglinis nitong sapatos guys.
Tapos yan guys, pupunasan lang natin siya ng tuyo guys. Tuyo na tila. Ayan guys, oh. Ganda guys, oh. Ayan guys, ano, wala nang itim dito guys. Ito hindi pa natin tumaan. Guys, guys, maliit, maliit, guys. Guys, maliit, guys. Minsan na, maliit. Minsan, maliit. Lagyan natin, pa rin, tubig, tubig. Guys, lagyan natin siya ng tubig guys. Yan, tubig tayo guys. Lagyan natin ng tubig tayo guys. Ano pa yung guys? Kasi hindi powder kan. Guys. So ayan guys, malinis na sobra guys. Ano guys siya. Puting-puti siya guys oh. Wala kang makikitang mga kuwan guys, dilaw. Ayan guys. Ayos na ayos siya guys. So ayan guys, dito na lang tayo. Please subscribe my channel kung bago pa sa channel ko. And click na din sa bell button para lagi updated sa mga bago kong upload na videos. Bye bye!